But nawawala. I think that is a museum in here. I try. I try going to the museum. That is, I'm going here to going to the museum, but nawawala <laughs> ako. Nawawala. Nawawala si Vicente dito sa museum ng Hensville. Naku, busog-busog pa ba ako? Buyag-buyag. Dami akong kinain. Dami akong, daming binigay sa akin ng Pilipina.
Gamit nila nga boat dating pa sa unang panahon. Yan. Still here. Sa unang panahon. Ah, may sasakyan pala dadaan din dito. Tingnan nyo. Oh. Yan. Yan ang makina. Old niyan makina. Yan ang mag-ano sa tubig. Paakyat. Yan. Makina. Ang paandar, paandar dito sa makina yung ano, yung tubig. Yung tubig nga bumaba. Ganyan. Ganyan yung ano, museum dito.
Ako'y nawawala dito sa museum. <laughs> Tingnan niyo ang museum. Yan, dito ay park, park in the museum, but I